Good morning! Dito nga pala ako sa Cabuyao. Mamamalengke ako ngayong umaga na to. Let's go! Dito nga pala mga kajamming ang palengke ng Cabuyao, Laguna. So papasok tayo ngayon. Sa harapan ng palengke makikita natin ang 7-Eleven, South Drugs, Inasal. So mga kajamming, sa bukana pa lang ay makikita na natin ang damitan. And of course makikita rin natin dito ang prutasan o itong tinatawag natin na dry goods. At sa baba siguro nito doon natin makikita yung mga isdaan at karnehan. Ang sarap. Sarap ng mga puto.
Kaya po ito na bilo-bilo.
Suman.
Kasi niyo, buto na sinukmane. Bilo-bilo.
Gusto kong tikman yung puto. Kuya, masarap ba to? Ay, mainit pa. Hello guys, mainit pa oh. So dito sa Cabuyao, ay makikita natin yung mga masasarap na pang-almusal, kakanin. So kinain ko yung puto, tama lang. Tama lang yung tamis. May kismis. Ang sarap. Ayun, baka mabilaukan ako. Ay, sarap ah. Ha? Tumingin ka naman, parang kasama ka sa vlog. Wow. Itong biko, kuya.
Apo, 20 po.
20. Tapos ito.
20 rin po.
Oh, 20 rin daw ito kakanin. So titikman natin lahat.
Yung kalamay, kuya.
Kalamay?
Ito, violet.
Ito nga na ito.
Okay na po yan.
Oh, ayan.
Hi, boss. Tilapia, sir. Mga sir.
So mga sa pagkakataon ng ito ay iniwan ako ng aking kasama. <laughs> Hindi ko na alam ko na nasasaan. Ayun, nakita ko rin. Nga po pala kami bumibili ng gulay sa magagandang ito. Ayan, ate, kaway-kaway naman, oh, ate. Ayan, mura po ang gulay dito kay Pichas Vegetable Store. Ayan, oh. Wala nang bayad kasi na-vlog ko na. At ito naman mga kajaming ang makikita natin sa labas nung palengke. Mga prutas, gulay.
So ayan mga kajaming, tapos na kaming mamalengke. Uwi na kami ng bye! Thank you so much sa pagbisita at sa panonood. Mega love shoutout sa inyong lahat yan guys! Yeah!